So what's up mga George? It's me, your Mang Jojo. Ngayon nga pala ay iahon na natin yung binabad na natin na red egg. Ito ay mapapanood nyo sa vlog ni Miss Sinamit. Nililinisan ko na nga pala yung mga red egg na binabad natin sa putik. Kung makikita nyo, may mga nakalutang. Ayan yung mga mababaho at sirang mga itlog. Sa paglilinis nga pala ng red egg mga George ay kailangan mo ng tiyaga dahil kung wala kang tiyaga, wala kang nilaga. Nang matapos ko na linisan lahat ay sineseparate ko na yung may bitak at walang bitak at dahan-dahan mong ilalagay sa may kaldero nang sa ganun ay hindi siya Pagkatapos mo nga siyang isalansan ng maayos ay lalagyan na natin siya ng onting tubig.
Mabitak.
Yung saktong tubig lang pala mga George para hindi mag-overflow pag ito iluluto mo na. Isasalang na nga pala natin yung red egg na ating ginawa. Sa pagluluto nga pala ng red egg ay dapat mahina lang yung ating apoy dahil kapag ito ay malakas magsisiputukan yung mga itlog na nasa loob.
At nang matapos na nga palang mailaga yung mga itlog na gagamitin natin ay kailangan natin itong palamigin.
Habang pinapalamig nga pala natin ay kailangan na natin i-prepare yung pangkulay ng mga itlog. So ayan na nga, onti lang yung kailangan nating ilagay at pag kumulo na, kailangan na nating iahon yung pangkulay ng itlog. Sa part nga pala na ito mga George ay kinukulayan na natin yung mga ginagawang red egg. So ayan, kailangan unti-unti lang yung paglagay mo dun sa may kawali dahil maliit lang yung iyong lalagyan. At sa pagkulay nga pala ng mga itlog mga George ay kailangan mong magdahan-dahan dahil pag dumikit ito sa iyong kamay o kaya sa iyong mga damit ay matagal itong maalis. Nang matapos ko na nga palang kulayan ng mga red egg na aking ginawa ay sineparate ko yung mga malalaki at saktong laki lang. At dahil yung mga malalaking red egg ay pangbenta at yung mga saktong laki lang ay pangulam. Tignan nyo naman mga George yung mga maliliit at malalaki, di ba? Napakalaki ng diferensya. Nang matapos ko na nga palang i-separate yung mga malalaki at maliliit ay pupunta na natin dun sa may tindahan at para maibenta na tong mga to. Sa paggawa ng mga red egg mga George ay kailangan mo nga lang pala ng tiyaga. Titikman na nga pala natin yung niluto nating red egg dito mga George.
Mm. Sarap.
Mas masarap siya pag ano, pag saan yung kan,
Mm.
ano na pudo.
Oh.
Hmm, huwag mo nang na.
Maalat sa labas. Ano?